So, welcome to my channel! Mukbang. Abay, nakakita tayo ng crabby, no? Doon sa fish shop. So, nilubos-lubos ko na din na syempre, bumili pa ako ng mga ilang bagay-bagay na seafood. When I see food, I eat. Seafood diet. Yon. So, yes, kakain ako ng aking paborito. Isa sa mga oh, ito lang yung crab ko. Maliiters lang. Oh, yung mga king crab naman dyan ni Ivana. Hi, Miss Ivana. Sana all merong crab. Okay na, kahit baby crab lang yung sa akin. Basta yung kay Ivana is king crab. <laughs> Babangawish! Yay! Kain ako. At tunghayan ninyo ang aking pakikipaglaban doon sa crab. Medyo gusto niyang tumakas nung ano, gusto niya mag-spider crab doon sa may kawali. Buti na lang. Ako, ready naman ako doon sa aking, ano to? Ito, oh. Kala niya ha, ito ha, kala niya itong magic tong natin. Sabi ko, hu, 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 hu. Sabi ko yun, hindi siya nakatakas. Ayun siya ngayon. Out sa kanya later at dito siya dadapo, maglalanding siya dito mamaya. Hi! Hi, Krabby! So yan, nag-craving-cravingan tayo ng mga seafood. Oh, so ganyan lang. Hoy! <laughs> Lalalalalalalalala. Hoy, galaw ka naman dyan. Magparamdam ka. Are you there? Are you alive? Ala yan.
Yung dito naman, tinatabihan nila yung ano, yung sipit.
Matakot man ako, oy. Ah! Ah! Yan. Ay! Pati tana, nakibot inang.
<laughs> Ano, hawakan mo yung talang alimasag, tapos tanggalin mo yung plastic. Hawakan mo ng
Yeah.
Ay, hawakan mo ng tong yung sipit niya. Tapos alisin mo yung, dalawa ba yung sipit niya?
Ay! Uy.
Hawakan mo ng kamay mo, ah.
Eh, mamaya kala bigla niyang ano yung kamay ko. Ninenervyos nga ako eh. Pag ako nakagat nito, patay ako.
Eh, parang padulas-dulas. Padulas-dulas naman ng tong mo.
Kaya nga eh.
Anuhin mo ng tinidor para hindi madulas.
Ayan po, nilalabas na natin si Krabby. Ay, huwag ka tumakbo sa akin ah. I-ready ko ito. <laughs> Ayan, yay! Lumalabas na siya, lumalabas na, lumalabas, lumalabas!
Yan.
Sorry, Krabby ah. Kailangan talaga kitang kainin eh. Mamaya.
Kinakagat na yata yung ano.
Pakitang gilas ka. Hi! Ito, kagatin mo tong sipit.
Ayan o,
Ay, kagatin mo tong tong. Wow! Woohoo! Uy! Uy! Wag ka lalabas dyan. Diyan ka lang ba, uy? Mukha siyang gagamba, nakakatakot. Oh, maano yung ano niya, oh, may balahibo, may balabiho ang mga paa niya. Oh.
Galaw mo niya, ano. Ayan o.
Gosh! So, ayan pa ating crab, ang ating seafood craving. Ah, la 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 la. Hala, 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 lalabas. Hoy! Hoy! Huwag kang lumabas. Ano ka ba? Huwag kang tumalon. Hala, oh. Ikaw, Jude. Uy! Ayaw ba? Balik! Hala, inang, ayaw!
Si Piti mo naghawak. Naghawak na siya sa kawali.
<laughs> Kaya nga, uy! Huwag kang ganyan. Hala, ang higpit ng hawak niya sa ano. Ang higpit ng hawak niya sa ano, oh. Hoy! Hoy! Huwag kang lumabas! Get in! Back! Hoy! Back to the kawali ba? Ikaw ha, ikaw ha, ikaw ha. Kinagat niya na yung ano. Balik ba, oy? Alay na. Tigas niya. Oh, di ano, yung paa niya, inano niya na do. Oh, balak ka diha. Oh, takpan na kita kasi mamaya panganib na ng buhay ko sa'yo. Huwag ka lalayas! Tsaka lang ha. Ikaw, Jude. Ano siya, babae, lalaki? I don't know. Dancing Krabby. Talaga. Isa, nakatingin siya sa inyo. Nakakatakot. Nangongonsensya yata to. Ayaw magpakain. Eh. Wala, yung mukha niya, oh. Nagpapaawa siya, no? Papaawa ba? Wala, uy. Yan man yung face niya, oh. Gosh. Parang ayaw ko na siyang kainin. Parang gusto ko na lang siyang ipet. Palagay nyo. Hayaan mo, Krabby, magiging nutrisyon ka sa aking ano. <laughs> O siya, tayo na, ayoko na nga. Baka mag-emotional attachment pa ako sa'yo. Tapos hindi na kita kainin. O, bye-bye na ha. Bye.
Lagyan ko siya nitong lemonade. Lemonade. Ayan, kumukulo-kulo na siya. I think luto na. Ayan, oh, konti na lang ang sabaw. Hi! I think luto na si ating krabe. Halika, kumustahin natin. Ayan, oh. Hala, lalalala, krabe natin. Yan. Ayan na ang crab natin. Kala mo naman, king crab ba yan? King crab ba yan, Ivana? Kanina hindi na ako takot sa'yo. Kanina takot ako sa'yo. Ngayon hindi na ako takot. <laughs> Yeah, I was too scared a while ago with this claw-claw. Now, I'm not. Siyempre, kasi <laughs> tigukers ka na eh. Alangan, di ba? Oh, ayan. Hindi ko alam kung babae siya. I think it's a male. No. I think it's a male. So, mumukbangin natin to. Oh my goodness. Sarap, sarap, sarap. Mumukbangin natin siya, no? Ayan. Hi! Handshake naman. Handshake. Handshake kayo. <laughs> Makuha na tayo ng kanin. Kanin. Siyempre, isawsaw natin sa ating very Filipino na sawsawang ginawa. O, yan ang kaunting dala kong ano, sili. So, siyempre, sisilihan natin. Alangan. Ayan, so tayo nang magmukbang. Shout out naman sa King Crab ni Ivana. Ito naman ay kamag-anak niya lang na, ewan ko kung tawag kong baby kasi hindi ko alam gano'ng kalaki yung king crab. Pero ito, kung susukatin, ganyan. Oh, diba? Takip naman ang mukha ko. Ayan. So, ganyan kalaki. Wow! Wow! <laughs> Siyempre, kailangan natin ng, ito ba? Tapos, ano yun? Meron tayong bato. Ding! Ang bato! At meron din tayong hammer. Silensyo, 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 silensyo. <laughs> So, bukisinin na natin. Siyempre, tanggalin natin yung Agoy yun. Wow! Tapos, kinakain din sabaw. No, ganyan siya kalaki. So, salamat po sa inyong lahat. Thank you, thank you, thank you for watching. Please don't forget to like, comment, and subscribe. O, sige na, importante buhi kayo din. And sabihin niyo po sa akin kung ano inyong mga paboritong ulam and kung saan po kayo nanood o saan kayo. Maraming thank you. Stay blessed, stay happy, stay healthy, and stay beautiful. Thank you all new subscribers, new friends, and old friends, mga sis, mga kuya, mga lodi. Thank you so much. Bye! Bye!